What is up guys? This is Pao and for today's video, samahan nyo ako, papaayos natin yung wirings ni Danbi. Alright, let's go. So di ba guys, kung napanood nyo yung last episode, pumunta kami ni Kat sa SM, bigla ako namatayan ng makina tapos naputokan na naman ako ng fuse. So hindi na normal yung ganun, dalawang sunod na putok ng fuse. Baka may mali dito sa wiring nung nagkabit tayo ng LED headlight. So ayun, hahanap tayo ngayon ng magre-repair or titignan kung ano bang talagang problema. Fuse lang ba talaga o may grounded sa wiring or kailangan pa ng relay or hindi ko alam kasi hindi ako maano sa wiring eh. Pero sana yung pupuntahan nating motor shop ngayon, medyo maalam sila kasi medyo maganda yung motor shop and wala din naman ako pang trusted talaga ng motor shop na alam kong magaling. So dun muna tayo pupunta sa pinakamaayos na nakita kong motor shop, yung parang medyo maaliwalas. Hindi ko naman sinasabi na hindi magagaling yung mga motor shop sa mga kanto-kanto, di ba? Pero kasi ayun lang, hindi ko pa kasi alam talaga, bago lang ako sa motor, hindi ko naman alam kung anong shop yung dapat puntahan. So ang instinct ko, dun ako sa parang medyo komportable ako na yung hindi nakaka-overwhelm pumunta, di ba? So ayun, yun yung pupuntahan natin. Fortunately, medyo malapit lang yun dito sa may, sa amin, sa may Don Galo lang banda. Ang pangalan nun is Motospot ata. So ayun, pupunta tayo dun. Sana open sila and sana wala masyadong customer and sana nagwa-wiring sila. Pero siguro naman nagwa-wiring sila kasi medyo maganda yung shop nila eh. Kakanan tayo dito pa Don Galo. Actually, hindi ko alam kung Don Galo pa to o Tambo na kasi ayun na yung arko eh. Medyo lagpas ng arko yun eh. So baka Tambo na nga. Ito ba yun? Ay, ito. Motospot. Ito ang Motospot. Sir, nagwa-wirings kayo? Daming tao. So guys, hindi daw sila nagwa-wirings. Ayun lang. Malas. Baka mga parts lang dito. Atay ba? Sa kabila daw eh. Kaso ang daming tao din. Atay ba muna yung hindi masyadong busy na motorcycle shop. Ito medyo busy eh. Hindi sila nagwa-wirings. Puro lang sila ano, mga parts, kabit ng parts. Or dito, ano ba to? Ay, hindi, vulcanizing. May nakita pa akong isa medyo malaki eh. Ay, ito. Tanong natin doon. Sana makaswerte tayo magagaling. Mag-ayos. Dito. Ayos natin dito.
Sir, nag-wirings kayo? Hindi din guys. Ay, oh, baka antayin na natin si Kuya Aldwin bukas. Tanong pa tayo ng isa pa. Tanong natin dito. Kung nag-wiring sila. Honda Navi. Kung nag-wirings kayo. So yun guys, nag-ayos naman daw sila ng wirings, kaso baka maya-maya pa daw. Ang kaso, okay lang naman sana maya-maya, kaso medyo mainit. And hindi ko alam kung gaano katagal ako mag-aantay. 110cc, ano ko lang nakuha? 57?
Talaga? Ah, second hand mo nabili?
Hindi, brand new.
Ah, brand new, ah. Ah, 57,000. Ang mura, ano?
57,000.
<laughs> Ganda, pre. <laughs> Pero dapat tinanong na rin nila eh, no? Dinis break na rin sa nila, no?
Kaya mabagal lang naman eh.
Ah, mabagal lang.
110cc lang, di ba?
Oh, 110, no?
Hindi naman siya ganun kabilis, kaya okay lang.
Tamang ano lang, tamang takbo lang ba? Ganun lang.
Chill lang.
Okay lang.
Kaso nung nagpalit ako ng ano, LED headlight, napuputokan ako ng fuse. Hindi.
Ah, baka ano yan. Mataas ang ano nung voltage ng ano niya, no?
Kaya hindi ko alam eh.
Ano sabi ni Roland?
Maya-maya daw, check niya.
Oo.
Hindi, wala kasi ako alam sa wiring, kaya
Oo. Hindi, mahirap talaga pag wiring. Kahit ako, you know? Ito, air check na dito.
Hindi po, ano yan, storage.
Oh, full storage, ayos, no?
Angas yan. Eh, storage.
Storage. Oh, kulit na. Ah, manual lang siya.
Ay, hindi. Mukhang manual.
Ah, mukhang manual, pero scooter siya.
Pero yung scooter.
Oo nga, no? Akala ko may mga kambyo-kambyo eh. <laughs>
Hindi, halogen lang.
Halogen lang.
Ang hina sobra eh. Parang wala lang eh.
Oo.
Malakas siya pagka walang ibang kasalubong o ano.
Oo.
Pag may kasalubong, wala ka na makita.
Tayo mag ano, yung magpakabit na lang ng mga ano.
MDL.
Oo.
Yun nga sana, ganun na lang sana kaysa...
Gano'n na lang sana, no?
So yun guys, dito ako sa PPA MC Shop. PPA MC Shop. Mukha namang trusted siya kasi ayun, dami nakapila. May CBR 150, NMAX, ADB. Dito yata yung mga puntahan nila. So, natsyempohan ko, sobrang daming tao. Kaya mo pa ba, Danbi? Sige, mag-aantay tayo para umokay ka lang. Kahit magkano yung gagastusin, okay lang. So yun guys, nag-wiring naman sila dun, oh. And mukhang okay naman yung gawa. So yun guys, nakita na nung nagawa yung eto si Danbi. Baka daw nagdidikit daw yung pinagtapan ng wire. Mukhang mabilis naman din sila gumawa. Baka medyo next na tayo maya-maya.
Basta yan.
Aba.
Ayos, no?
Matik pala to?
Mukha lang siyang ano, decambio, no?
Mukha siyang manual eh, no?
May ano kasi foot peg.
Oh.
Ano to?
Storage.
Storage.
Ayos mo.
Medyo malaki nga din eh.
Malaki din.
Medyo malaki din.
Okay eh.
Eh.
Tsaka mataas eh, no?
Ah.
Mataas din. Ilang cc ba to?
Mataas.
110, no?
110 lang.
Mura yan, pre. 56.
Ha?
Oh, 56,900 ko lang nakuha.
Ha? Ah, hindi gas.
Oo, oh, gas tank.
Panalo ka na din. Tsaka hindi siya yung sporty look na makikita mo sa...
Parang ano, parang mga classics eh.
Maiba lang din sa ano na, si Danbi. Sir, okay lang, nagbibideo ako. Nagpa-vlog lang ako.
Abay, mali yung ginawa ko. Naka-vlog pa. Aray ko.
<laughs> Ayun ang hirap guys. Kasi para maka-access mo yung dito, tanggal lahat. First time sa Navi.
Hira lang to eh.
<laughs> Ayun guys, baklas na si Danbi.
Ganun lang ngayon.
<laughs>
Kala ko lang ano eh. May box lang pala talaga yan.
Nag-enjoy sila guys makita si Honda Navi. May natutunaw daw kasi na fuse. Hindi ko alam kung ano yung natutunaw. Ano na? Baklas na.
Ngayon ang masunog, no? Tutunaw, di ba?
Ito yung cause sir kaya na naputok.
Pumuputok, nag-ano yan.
So hindi ko alam yung nangyayari. Basta may tinanggal lang na kinabit. Ewan. So yan, di ba ito? Itong 10 amp na sunog, parang hindi na natatanggal oh. Na ano na siya, natunaw. Tapos nakakonect yan sa may banda dito. Diyan. Ayun yung tinanggal. Tapos ang ginawa, parang tinanggal na yung banda dito, nilagay na sa unahan. Yun, hindi ko alam eh. Okay na. Okay na, balik na sa dati. Abutin ako ng ano eh, libo. <laughs> Nakakaindi na ako eh. <laughs>
Okay, dito ka na pumunta.
Sa iba, dun sa mga nadaanan ko, ano, hindi sila nag-wiring eh.
Dito.
Ay, ayaw na. Ano, bago pa eh. Oo. Kala
Titignan nila yung motor, ayaw nila.
Oo, dapat ganun no. Pagbago, ayaw nila ano.
Sir, ano name niyo, sir?
Roland.
Roland?
Roland.
Yun. Yan, kay Sir Roland. Sir Roland ang nag-ayos ng ating ano.
Alagang tata.
Alagang tatang?
Tata.
Tata?
Alias tata eh.
Ah, tata.
Alias Tata.
Okay, sir.
Ah, thank you po. 225 lang. Sir, thank you. Sir, thank you, thank you. Sir, ano na ako? Thank you. Thank you. Sir, thank you. So yun guys. Okay na si Danbi. Paayos na natin ang kanyang problema sa wirings. Tinanggal lang yung lumang nilagay na hindi ko alam eh. Parang basta sa gilid tinanggal. Ang ginawa parang bumawi dun sa may unahan na headlight. Dun sa headlight parang dun nag-ano ng wirings. So akala ko nga medyo ang babayadan natin mga nasa 500. Kasi di ba ang babayadan mo dun yung knowledge and expertise nila. Oo, madali lang para sa kanila, mabilis lang, pero dapat alam mo yung gagawin mo. Ayan, dito sa PPAMC shop. So may bago na tayong trusted na motorcycle shop, di ba? Maganda naman yung gawa nila, mababait pa. Diyan din ako nagpaayos nung nag-loose yung ano ko habang naanda, habang pauwi. Nag-loose yung side mirror ko. Tapos yan, diyan ako huminto. Tapos inayos naman nila. Bayad lang ako 20 dun sa gumawa. Kaso yung gumawa hindi naman yata taga sa kanila. Ano lang, parang tambay lang de or nagpapagawa. Yan, siya yung nag-ayos. Siya na inabutan ko ng 20. So, dun mo makikita maganda yung community ng motorcycle shop na yon. Madami silang suki. Actually, na ano nga ako, nauna pa ako ay asikasuhin kaysa dun sa ano, sa nauna sa akin sa pila. Magpapaayos siya ng upuan. Hinto muna tayo dito, pag-usapan natin yung mga nangyari. So yun, sana okay ka na, Danbi. Masasama na kita sa long ride natin. Madami pa tayong plano. All done. So ang gagawin natin, daan tayo kay Kat. Gawin natin, okay na yung motor natin. Okay na si Danbi. Sabi ni Kuya Roland pala, Roland. Okay naman din daw yung gawa ni Kuya Aldrin, kaso medyo naglulus lang yung contact, kaya parang medyo nagsushort, kaya naputok yung fuse. So yun, medyo kampante na tayo. Pinalitan lang yung ilaw, napundi na yung sa likod kasi dahil nga dun paulit-ulit siguro na short. Pwede na kaming mag-ride, mag-long ride. And 220 lang yung sinisingil. Ah, 225 ata. Ayun. Binigyan na lang natin ng tip si Kuya Roland. Kasi ang budget talaga natin 1,000. Hi! Okay na. Okay na. Ata, hindi na magsasabog ata.
Hindi ako dyan kila Kuya Alden nagpagawa. Dun sa may, alam mo yung hinintuan natin? Ng ano, yun, dun. Binaklas ulit lahat, tapos parang may tinanggal lang dito na wiring. Tapos dito inayos sa may banda dyan. Hindi ko alam kasi. So yun. Inistorbo lang natin si Kat sa kanyang ano, <laughs> sa kanyang work. <laughs> Bili kita ng alin? Pagkain? Tokneneng? Ah, sige. Bili daw muna natin siya ng tokneneng. So dito natin tatapusin guys yung vlog natin sa simpleng update kay Danbi. So makakaasa kayo, tuloy-tuloy na ride natin and makakalayo na tayo kasi hindi tayo makalayo dahil nga dito sa fuse na to, fuse problem na to. <laughs> Hindi tayo makalayo, nag-aalangan ako. Pero ngayon, medyo may confidence na ako ulit. Maganda na gulong natin, ayos na yung wiring, maganda na yung ilaw natin, may phone holder tayo, may speedometer mount. Okay na, pera na lang kulang, budget, di ba? Budget na lang ang kulang natin at saka pagpaplano, tsaka time. Yun. Abangan nyo lahat ng mga uploads natin. And so kung gusto nyo yung mga ganitong content, like, comment, and subscribe lang. And as always, kita-kits sa next vlog. Let's go. Bye! Ay, dito pala. Ano? Hi! Ayaw. Buyers!